Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Aminin nyo na, masarap ang may minamahal. At ang pinakamatamis na sumpaan ay iyong magsasama kayo habang buhay. Till death do you part. Pero ang ibang pagmamahalan, hindi kayang putulin kahit ng kamatayan. Tulad na lamang ni Roy, ang kanyang asawa ay nasa langit na, pero patuloy pa rin niya itong sinusulatan. Ipinadadama na hanggang ngayon, araw-araw at gabi-gabi, I love you, always and every day.
Maybe there's an internet in heaven.
Sa araw-araw at gabi-gabing ginawa ng Diyos, dito mo matatagpuan si Roy. Idinadaan sa mga sulat, sa internet blog, ang pangungulila niya sa kabiyak na yumao noong ikalabing apat ng Pebrero, Valentine's Day, itong taong lamang ito. Iyon ang pinakamasakit na araw ng mga puso para kay Roy.
Parang yun ang way ko na makapag-reach out, na makausap ko siya, although hindi, hindi siya directly na nakaka-reply naman.
Dalawang buwan makalipas ang pagpanaw ng asawa, ay ipinagpatuloy ni Roy ang walang hanggang pag-ibig nito sa pamamagitan na ng blog na Letters to Mama. Tulad nitong unang-unang sulat ni Roy sa kanyang asawang si Nimia nung kamamatay pa lamang, Abril pa lamang po ito, no? At dito sa sulat na ito, napakasakit at napakabigat basahin. Lalo na sa ating mga nakaranas na ng mamatayan, ng mga mahal sa buhay. Ramdam na ramdam mo sa sulat na ito yung sobrang lungkot, pagkadesperado, at bigat ng kalooban sa pagkawala ng kanyang asawa. Dear Mama, hi, maybe you are surprised as to why I'm writing this letter and creating this blog. Just like the description says, maybe there is an internet in heaven. Ano ba yung uri ng pagsasama ninyo dati ni Nimia?
Naging mas close kami kasi it's only me and her na talagang through thick and thin.
Bagamat alam niyang malubha na ang sakit sa bato ni Nimia noon, ay hindi ito naging hadlang para sila'y magpakasal taong nineteen ninety-one.
She was, actually, she was advised not to have children. Uh, uh, being, being the strong woman that she, she was, nagkaroon kami ng tatlong malulusog na anak.
Masaya ang pamilya de la Cruz, bagamat may mga pagsubok.
Ang pinakamapait sa lahat ay ang tanggapin ni Roy na may taning na ang buhay ng asawa. Isang kahilingan lamang mula kay Nimia ang nais tuparin ni Roy. Nais ni Nimia na masaksihan ang paglubog ng araw sa dalampasigan bago raw siya pumanaw. Isang simpleng kahilingan na tutuparin ni Roy sa pagpapatuloy ng kwentong I Love You Always and Every Day. Abangan sa pagbabalik ng Rated K. Lumaki na ng husto ang tiyan ni Nimia dahil sa komplikasyon nito sa bato. Kahit alam niyang kaunti na lamang ang nalalabi niyang oras, ay hindi siya pinanghihinaan ng loob. Mayo labing-walo taong two thousand seven, anibersaryo ng pagsasama ni Roy at Nimia. Dinala ni Roy ang buong pamilya sa kahabaan ng Manila Bay. At doon tinupad ang simpleng kahilingan ni Nimia na saksihan ang napakaromantikong paglubog ng araw, na tila nangangahulugan din ng kanyang pamamaalam.
Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang sa
Namatay si Nimia sa sakit na nephrotic syndrome, isang komplikasyon sa kidney. Pero huminto man ang tibok ng puso ng kabiyak, ay hindi huminto ang pag-ibig ni Roy sa asawa.
akong naririnig.
I want to be a good father, Mama. I want to take care of our kids. I don't want to disappoint you. I love them very much.
Magagawang lumayo sa iyong
Last night, we went swimming with the Familia community. I'm pretty sure Angel had fun, and so do E A and Remrem.
Sanang isipin,
Ang saya, lungkot, at hirap ng amang nag-iisa na ngayon sa pagpapalaki ng tatlo nilang anak.
I woke up this morning and saw Angel with blanket over her. I approached and felt her forehead and neck. She got fever. I was worried because you're not here.
Hindi kaya sa araw-araw at gabi-gabi mong pagsusulat sa kanya, lalo kang mahirapan na maiwanan ang nakaraan at harapin na ang bukas?
Sa palagay ko, hindi naman po. Siguro talagang habang buhay na yung paki-, pagkikipag-communicate ko sa kanya.
Madalas pa rin dinadalaw ng mag-aama ang puntod ni Nimia sa La Pieta. Tila kinakausap at pinakikinggan naman sila ni Nimia.
Ang sabi nga'y panahon lamang ang tanging makapaghihilom ng pinakamalalalim na sugat ng puso. At pagkatapos ng pitong buwan, ay tila nakahanap na ng bukas na bintana na may dalang liwanag si Roy. Tulad ng kanyang pinakahuling entry sa blog niya, Dear Mama, I just arrived home from La Pieta.
The kids were with me. Finally, Mama, after a long time we were able to visit you. Yes, I know it's been a while since we were able to go there. Now I'm just glad that we did and we were complete.
Malayo na nga ang kayang abutin ng internet. Maging sa langit ay pinapanaginip na marating. Mga mensahe ng puso't kaluluwa nila'y mag-uusap sa langit.
Mananatili, mananatili.